So, good afternoon mga kapartners. So for this video, panibagong setup na naman tayo ng vlog, okay? So today, hindi pa motovlog yung ating topic syempre. So, consistent pa rin yung ating uh, content, no? Sa pagbibigay ng tips sa ating mga aspiring applicant at syempre sa mga nangangarap na makapasok sa ating bureau, okay? So stay tuned lang on my YouTube channel, no? And for today's video, okay, and for today's video, bibigyan ko lang kayo ng isang tips, okay? Key sa inyong pag-a-apply. Okay po. So this is the one important, no? Pinaka-importante rin to. Dahil dito, mag-uumpisa ang lahat, okay? Regarding sa pag-a-apply ninyo. Ito yung magiging summary, okay? Ito yung magiging summary ng inyong background, okay? So, ano nga ba yun? Ano nga ba yung key? At ano nga ba yung uh, summary na sinasabi ko, ng magiging summary ng inyong background, no? Ito po ay ang inyong P D S, no? O ang tinatawag nating Personal Data Sheet, okay? Dito nakapaloob ang lahat ng meron kayo. Yan. Yan yung summary ng inyong background. So dito, isa sa ina-advise ko na maging be a professional sa pag-fill up ng P D S. Okay? So dito, karamihan ng mga aplikante is for compliance lang, no? So dito, isa ito sa pinaka-importante dahil ito yung pinakaunang-unang ipipresent mo sa bureau, ang iyong P D S. So ang iyong uh, two one file na tinatawag, no? two one file yung tinatawag dito. So dito pa lang sa inyong P D S makikita kung anong inyong tinapos, anong inyong mga skills, anong profession ang meron kayo, anong seminars ang meron kayo. So dito bibigyan ko kayo ng tips kung paano at kung ano-ano yung mga ilalagay natin. Oo, ah, uh, wait lang, ah, grabe yung mga humps dito. Ay, yung humps, yung mga dugtungan dito. So dito ay bibigyan ko lang kayo ng, ng ilang tips ha, based on my own experience na inilagay ko sa aking uh, P D S.
Okay, so back to topic tayo. So isa sa napansin ko kasi, no, sa mga karamihan sa mga aplikante natin ay nagiging compliance na lang yung P D S. So kadalasan, no, hindi nila binibigyan ng importansya yung paggawa ng P D S. Basta fill up lang sila ng fill up, okay? Minsan yung mga dapat na mahalaga importante na pipilapan ay yun ang, yung pa yung hindi nila masyado nabibigyan ng importansya. For example, ang tanong, sir, paano nga ba magiging magkakaroon ng bearing yung inyong, uh, P D S? O paano nga ba magiging, uh, interesado yung bureau sa inyong P D S? Ah, syempre sa inyo, di ba? Kasi dito, sa uh, natutunan ko sa pagiging aplikante ko, syempre unang magpapasa ka ng iyong folder. So dito, syempre, babasahin, no, ng record section ng inyong P D S. Di ba? Hindi ka naman tatanungin dyan kung anong, uh, kurso mo, basta magpasa ka ng iyong requirement. Syempre, babasahin ng record section yan kung anong tinapos mo, kung anong mga cre-, credential ninyo. Okay? Once na nakita nila na maganda yung, uh, iyong credentials, no? Maganda yung pagkagawa mo ng P D S, com-, complete ba? Ba? Complete details ang tinatawag, ay magiging interesado sa inyo ang bureau. So sa paanong pamamaraan, sir, na magiging, uh, interesado yung bureau sa inyo? So isa na rito yung pag-atas nga, sabi, sabi ko nga, no, dito magiging interesado sa inyo yung bureau kapag nakita ng, uh, record section na marami kayong trainings, marami kayong skills na in-attach doon. Okay? So magiging curious ngayon yung bureau sa inyo kung itong tao na ba, itong, itong taong ba to ay, uh, papakinabangan ng bureau. Okay? So isa yun sa magiging tips ko sa inyo, kaya sinasabi ko na be a professional kapag nag-fill up kayo ng P D S. Okay? So wag lang yung poncho-poncho na fill up doon sa P D S. So ang tanong pa kung saan na, uh, paano makakuha ng, uh, P D S form. So madali lang po. Uh, search lang ninyo sa Google, no, P D S, latest P D S, no, twenty seventeen, basta latest P D S. Ibibigay na ni Google sa inyo yun. I-download nyo lang po. At, uh, computerized fill up po tayo, ha. Wala na pong handwritten na P D S na pinipilapan. Lahat na po ay computerized. Ayan. So nagkakaintindihan po tayo dyan, mga kapartners.
So, ay, ganito ang buhay natin, hapon-hapon, matraffic sa EDSA. And then, um, isa-isahin natin ha. So, isa rito, no, isa sa mga points na maganda na i-attach natin sa ating P D S o ilagay sa P D S is yung may mga pre, uh, yung may mga previous work, no? Karamihan dyan, magaganda yan. Lagay nyo yon, yung mga previous work ninyo, kung saan kayo nagtrabaho. Okay? And then, after that, syempre yung mga trainings and seminars, importante yan, dagdag points yan sa atin, dagdag pogi and ganda sa ating uh, credential, no? More on na marami kang uh, trainings and seminars na inattach doon, ay syempre, isa yun sa makakapansin, agaw pansin sa'yo, no? Ng, paano ba? So, makakaagaw ka ng pansin sa bureau, di ba? So, magiging curious sa'yo yung bureau, bakit ang dami mong uh, seminars, trainings. So, isa ka sa magiging, no? Wait lang. Kung uh, tips na binibigay ko sa inyo ay uh, based on my own experience, no? At syempre, na-experience ko to eh, kaya sinishare ko sa inyo para meron kayong konting idea. Okay? Kasi ang P D S po, no, para sa kaalaman ng lahat, ang P D S is a summary ng inyong credential. Okay? Summary yan. So, sabi ko nga kanina, kapag nagpasa kayo ng folder, babasahin ng record section yan. Once na nabasa ng record section na maganda yung inyong pagkakagawa, uh, complete detail, at marami kang inattach na trainings and seminars, at the same time, yung inyong special skills. So, once na nabasa yan, no, magiging curious sa inyo yung bureau. Di ba? Si Mister Yu, maganda yung credential, no? So, aabangan ka nila, aabangan ka nun, no? Aabangan ka sa iyong pag-a-apply. Okay? So, dyan pa lang sa P D S ninyo, sa mga nilagay ninyo dyan, ay magre-reflect sa inyo yan, ha? Magre-reflect sa inyo yan. So, doon pa lang, nagpapakilala ka na na ganun yung iyong credentials. Dapat medyo mayabang tayo sa P D S natin, ha? Sabi nga nila, lamang ang may alam, no?
So ako lang, i-share ko lang no sa akin kasi galing na po kasi ako, no? Galing na ako ng N U P sa non-uniform personnel sa P N P. Kaya medyo nagamay ko na yung, uh, pag-fill up sa P D S. At syempre sa government is may mga trainings na kami, seminars. Inipon ko po yun. Inipon ko yun. At the same time, meron din akong mga natabi noon na nung college pa ako. Yung mga seminars ko about, uh, drugs, no, awareness, yan. Inatach ko rin yan dyan. Lahat yun. At ayun na nga, traffic mga kapartners. Ano nangyayari dito? So sisingit muna tayo. Sisingit. Tingnan sa kaliwa kanan. Ayan. Saglit lang nga mga kapartners, medyo nagkakapitpitan ng itlog dito sa S M North. <laughs> Going to Novaliches. Aha, aha, ikaw pala may kasalanan ha. Truck ka ha. So yun yun, back to topic tayo. So sa akin kasi no, marami akong inattach na seminars and trainings ko doon sa aking P D S, no. Ang advantages ko po kasi dito is galing ako sa dating, ah, other branch of agencies, government agencies, no. So nag-N U P ako. Yan ang, ah, advance advantage ko sa ibang aplikante. Okay? Ayun na nga, at sabi ko nga, gamay ko na rin yung pag-fill up sa P D S, no? Kung paano yung magkakaroon siya ng ano, ah, magkaroon ng asim, no? May ka-, magkaroon ng asim kilig yung P D S natin once na binasa, okay? And then, reminders ko rin, no, kapag once na naglagay kayo ng, uh, trainings and, uh, seminars ninyo and mga special skills ninyo, mas maigi lakipan ninyo ng mga certification. Para sem-, para syempre legit tayo, no? Legit tayo na umattend tayo sa ganong seminars. Legit tayo doon sa special skills natin dahil makakahatak ng puntos yun. Okay, makakahatak ng puntos yun. And then, isa mong reminders ko pa, dapat once na naglagay kayo ng special skills ninyo, ay alam ninyo, ha? Alam ninyo yung gawin yun. Mamaya kasi, once na nakita nila, nilagay nyo yung special skills doon, eh hindi nyo naman gamay, ipapademo sa inyo, di ba? Eh di, imbis na goods na sana, naging bads pa. Okay? So, sa, remind, sa reminders ko ha, lahat ng ilalagay ninyong trainings and seminars, lakipan ninyo ng, syempre, certification. At the same time, dapat alam ninyo yung skills na yun. At yung seminars na nilagay ninyo dun, ha? So, ayun, back to topic tayo about sa P D S. Ano, lagi kong inuulit-ulit dito, be a professional, and then, lakipan ng certification, lahat ng seminars, trainings, lalong-lalo na yung special skills, ha? Na ilalagay doon, no? Kahit anong skills yan. Para, syempre legit tayo. Hindi peke yung mga pinaglalagay natin doon. Okay? Paano pa isang paalala ko sa inyo, dapat sa special skills, dapat alam ninyo yung, uh, alam ninyo yung gina, alam ninyo yung skills na nilagay niyo doon, ha? Mamaya doon, nilagay ninyo doon. For example lang ha, nilagay ninyo doon, uh, specialist kayo about sa computer. Tapos pinag-demo kayo sa computer, hindi nyo alam, no? Patay tayo dyan. Kailangan wag poncho-poncho. Kailangan legit yung pagkaka lagay natin doon ng mga trainings and special skills, ha? Kasi ang P D S, isa yan, no? Sabi ko nga kanina, summary yan ng inyong credential, ng inyong pagkatao. At dyan din nagbe-base, no? Yung ating bureau. Okay? Kaya kung gusto nyo na mapansin agad, no, syempre gandahan natin yung paggawa ng P D S natin, ha? Personal data sheet ang tawag po dyan. So, no, sinishare ko sa inyo ito para syempre dagdag kaalaman at syempre dagdag tips sa pag-apply ninyo para hindi kayo magiging bulag. Na kahit na papaano meron kayong konting kaalaman na may, uh, i-apply ninyo sa pag-apply ninyo, di ba? Ha? Lagi ko pinaulit-ulit yan. And then reminders ko lang din sa may mga, ito, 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 isa ito sa marami nagkakamali dito at marami naguguluhan. Kung kayo ay uh, may anak, no? For example, may anak, may asawa. Okay, may anak na kayo at may asawa, ngunit hindi kasal. Okay? Doon sa status ninyo, ang ilagay ninyo is single pa rin kayo. Ha? Single ila. Kahit may anak na kayo, single pa rin ang ilagay ninyo. Ha? Single. Once na, uh, syempre, pagkasal na kayo, marriage na kayo, lagay nyo dun, marriage na kayo. Pero kapag hindi po kayo kasal, kahit may anak kayo, single pa rin kayo dun. Ha? Kaintindihan tayo, marami nagkakamali dyan, naglagay dyan, marriage na sila. Pag sinabing marriage ay dapat kasal kayo sa simbahan. O kahit saang Westman yan, basta marriage kayo. Yun. At, oh, ayan pa, may at pa ako, no? Yung uh, table of content na ilalagay ninyo sa two oh one file o sa folder ninyo, table of content na, i-search nyo lang din sa Google, B J M P two oh one file, table of content. Lalabas din yan sa Google. Okay? So, syempre, I think nabigyan ko na naman kayo ng uh, tips, no? At gabay sa inyong pag-a-apply. At nasa reminders ko lang din, no? Nasa sa inyong pa rin, no? Nasa mga palad pa rin ninyo kung paano ninyo maipasa, no, ang proseso sa pag-a-apply, mga kapartners, ha? So, itong tips at gabay na tinuturo ko ay gabay lamang, no? Gabay lamang sa inyo. Gabay lamang po ito. At at sinishare ko rin sa inyo based on my own experience, no? Para kahit papano ay may idea kayo, no, sa inyong pag-a-apply. Okay? So, yun mga partners. Kung may mga tanong pa kayo regarding sa P D S na hindi ko nabanggit dito, please comment below, no? Huwag kayo mahiya mag-comment, magtanong tulad ng ginagawa ng iba. Okay? Magtanong kayo. So sana na intindihan ninyo yung uh, topic natin today, no, regarding sa P D S, no? Ang gusto ko maiparating sa inyo ay dapat naintindihan ninyo. So ayun, so dito sa topic natin, sa tips na binigay ko, kung meron kayong uh, gustong malaman at hindi ko nabanggit ay maaari po tayo mag-comment, no? Mag-comment below, free. Huwag kayong mahiyang mag-comment o magtanong.
At yung tanong na yan ay para sa inyo, okay? Libre ang magtanong ha mga kapartner. So, tanong lang kayo, comment below kung may mga katanungan kayo regarding sa P D S na gustong malaman, na gusto nyo pang malaman na ha, wala sa nabanggit ko, okay? So, I think masyado nang mahabang yung video natin at uh, matraffic na po dito sa Novaliches. So, itong uh, setup ng vlog natin ay alternative lamang po ito, okay? At syempre, bago ko tapusin ang video, shout out sa lahat na nagko-comment, sa mga aplikante, no? Saludo ako sa inyo. At tuloy-tuloy nyo lang. Uh, no? Makukuha nyo rin yung uh, pangarap nyo sa buhay. Basta't uh, always think positive, no? Huwag mawalan ng pag-asa, no? So, huwag kayong mag-alala at uh, nandito lang ako para magbigay ng tips at advice. So, shout out sa lahat ng viewers, subscriber na naniniwala pa rin sa akin. Ano po? So, lagi kayong mag-ingat, lagi kayong magtiwala sa inyong sarili, lagi kayong magtiwala sa itaas. At uh, matutong makiramdam, maki, uh, makisama, maki, tawag nito, makikapwa tao tayo pag uh, aplikante tayo. Para syempre marami pa tayong makakuhang information regard. So, yun lang mga kapartners, hanggang dito na lang muna yung ating video. At uh, maraming maraming salamat sa lahat ng sumusuporta sa aking videos, sa mga nanonood at sa mga naniniwala, okay? And then, syempre, lagi kong sinasabi sa inyo, saludo.